Hello mga idol, ito. Luto kami ng ano, pata. Pata ng ano?
Manok.
Pata ng chicken curry.
Ayan. Ayan po ang bago nating ulam mga kaibigan.
Ah.
Inyong subaybayan ang kanyang pagkaluto mga kasama at kaibigan.
Ah.
Ulam ng construction worker. Kung sa inyong mga mayayaman pinupulutan, amin inuulam.
Siguro ito ang gamot sa puwit.
Ayan, ang favorite ng mga may almoranas.
Ayan, ayan. Oh, ito ang ano. Yan. Oh, di ka masarap-sarap niya na, oh, parang hiwalay na.
Oh, panis!
Oh. Malabo talaga siya. Malabo oh. Ay po, sus, grabing dilim. Tingnan mo oh.
Dumi na.
Dumi.
Grabe naman ang pata na yan, oh. Lambot na niyan.
Ayan mo.
Oh, lambot na yan. Oh. Limang oras na pinalambot to, oh. Ay, sus. Pati buto niyan, lapa.
Hmm, Diyos, Ginoo ko. Sili.
Ako. Sili pa lang, eh, oh.
Panalo ka na. Siguro may ano ka na, may plano ka na dyan.
Sigurado.
<laughs> Pero walang pilit pilitan to, pwede pa namang umayaw.
Oh, pwede mo sila mayaw. May sabaw-sabaw naman, eh.
Okay na. Maraming maraming pong salamat sa panonood.